Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga maswerteng kulay, pula at asul. Kahulugan ng kulay, ang pula ay sumasagisag sa tapang at lakas, habang ang asul ay simbolo ng malinaw na pag-iisip at kapanatagan. Ang kombinasyon nito ay magbibigay sa iyo ng balanseng enerhiya upang makagawa ng tamang pasya. Mga numerong magdadala ng swerte, number 7, number 15, number 28. Kahulugan ng numero, magbubukas ang mga numerong ito ng oportunidad para mas mapalapit sa mga taong makatutulong sa iyong mga plano at layunin. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga maswerteng kulay, berde at pilak. Kahulugan ng kulay, ang berde ay kumakatawan sa kasaganaan at kalusugan, habang ang pilak ay nagbibigay ng balanseng pananaw. Makakatulong ito para maging malinaw ang direksyong tatahakin mo. Mga numerong magdadala ng swerte, number 44, number 12, number 19. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng positibong enerhiya at mas maayos na daloy ng pang-araw-araw na gawain. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga maswerteng kulay, dilaw at puti. Kahulugan ng kulay, ang dilaw ay nagpapakita ng sigla at kasiyahan, habang ang puti ay sagisag ng kalinisan ng damdamin. Magiging mas bukas ka sa pakikipag-usap at mas malinaw ang iyong intensyon. Mga numerong magdadala ng swerte, number 9, number 14, number 22. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng inspirasyon at dagdag na kumpiyansa sa sarili. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga maswerteng kulay, rosas at ginto. Kahulugan ng kulay, ang rosas ay tanda ng pagmamahal at malasakit, habang ang ginto ay sumasagisag sa tagumpay at mataas na pagpapahalaga sa sarili. Magbibigay ito ng lakas para ipagpatuloy ang iyong mga layunin. Mga numerong magdadala ng swerte, number 36, number 11, number 24. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng kapanatagan at magpapatatag sa relasyon mo sa mga taong mahalaga sa iyo.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga maswerteng kulay, kahel at itim. Kahulugan ng kulay, ang kahel ay sumasagisag sa sigla at inspirasyon, habang ang itim ay kumakatawan sa lakas ng loob at determinasyon. Magbibigay ito sa iyo ng tapang para harapin ang anumang hamon. Mga numerong magdadala ng swerte, number 5, number 17, number 30. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay senyales ng pag-unlad na bunga ng iyong tiyaga at sipag. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga maswerteng kulay, kayumanggi at bughaw. Kahulugan ng kulay, ang kayumanggi ay nagpapakita ng katatagan at pagiging praktikal, habang ang bughaw ay nagbibigay ng kapayapaan at malinaw na pananaw. Pagsasamahin nito ang tibay ng loob at mahinahong pag-iisip. Mga numerong magdadala ng swerte, number 8, number 13, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng matatag na pundasyon sa iyong mga proyekto at gawain. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay, lila at ginto. Kahulugan ng kulay, ang lila ay kumakatawan sa karunungan at intuition, habang ang ginto ay sagisag ng tagumpay at prestihiyo. Magbibigay ito ng inspirasyon para abutin ang mas matataas na layunin. Mga numerong magdadala ng swerte, number 30, number 18, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng pagkilala at suporta mula sa ibang tao. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga maswerteng kulay, pula at itim. Kahulugan ng kulay, ang pula ay sagisag ng lakas at matinding damdamin, habang ang itim ay sumisimbolo ng katatagan sa gitna ng pagsubok. Magiging mas matibay ang loob mo ngayon. Mga numerong magdadala ng swerte, number 15, number 9, number 24. Kahulugan ng numero, magbibigay ang mga numerong ito ng dagdag na tapang at malinaw na pananaw sa mahahalagang desisyon. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga maswerteng kulay, asul at dilaw. Kahulugan ng kulay, ang asul ay nagpapahiwatig ng malinaw na pag-iisip, habang ang dilaw ay simbolo ng masayang enerhiya. Magbibigay ito ng positibong pakiramdam sa buong araw mo. Mga numerong magdadala ng swerte, number 10, number 17, number 29. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte sa komunikasyon at sa mga bagong ideya.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga maswerteng kulay, pilak at berde. Kahulugan ng kulay, ang pilak ay simbolo ng malinaw na pagdedesisyon, habang ang berde ay kumakatawan sa kasaganaan. Pagsasamahin nito ang praktikalidad at pag-asa. Mga numerong magdadala ng swerte, number 12, number 20, number 31. Kahulugan ng numero, magbibigay ang mga numerong ito ng tagumpay at matatag na direksyon sa iyong mga gawain. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga maswerteng kulay, puti at asul. Kahulugan ng kulay, ang puti ay nagpapahiwatig ng kalinisan ng layunin, habang ang asul ay sumasagisag sa kapayapaan. Magiging mas magaan ang pakiramdam mo ngayon. Mga numerong magdadala ng swerte, number 11, number 23, number 32. Kahulugan ng numero, magdadala ang mga numerong ito ng swerte sa mga plano at relasyon mo. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga maswerteng kulay, rosas at lila. Kahulugan ng kulay, ang rosas ay kumakatawan sa pagmamahal at malasakit, habang ang lila ay sagisag ng karunungan. Magbibigay ito ng inspirasyon para manatili sa positibong landas. Mga numerong magdadala ng swerte, number 5, number 14, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay maghahatid ng lakas ng loob at bagong oportunidad para sa iyo.